Alam niyo ba guys, na marami palang sakit ang nalulunasan nitong saging na saba. Ito. Pakinggan natin yung sinasabi ni Dr. Atoy Co about sa saging na saba.
Ang pagkain ng saging na saba ay makakatulong para hindi po magkaroon ng stroke ang mga pasyente, lalo na't yung mga may high blood.
Ito yung tanghalian ko ngayon guys.
Ang mga pasyente na napaka-prone na tamaan ng stroke ay yung mga may maintenance para dun sa sakit na hypertension o high blood. Mga pasyente, lalo na't yung mga may high blood. Ang mga pasyente na napaka-prone na tamaan ng stroke ay yung mga may maintenance para dun sa sakit na hypertension o high blood. Ang magandang naitutulong sa kalusugan ng kilalang kilala natin sa Pilipinas bilang saba, saging na saba.
Saba.
Ayan. Kasi marami sa atin kumakain yan, pero hindi natin alam, napakaganda pala nito sa kalusugan. So ngayon, sa alam nyo ba, ituturo ko ano yung magagandang benepisyo na makukuha natin sa pagkain ng saging na saba. Alam nyo kung sino may hilig dito? Yung mga taga-probinsya, no? Kahit hilaw, no? Nakikita ko, sinasawsaw lang nila yan sa ano?
Sa bagoong.
Hindi, sa buhangin.
Buhangin.
Tapos papagpagin nila, kakainin ulit.
Pag nahulog. At alam nyo ba, ang saba ay originate sa Pilipinas?
Yan, na wala pong ibang pinagmula na saging na saba, kundi ang bansang Pilipinas. Palakpakan naman natin. Okay, ano ang mga health benefits? Siyam po ito ha, babanggitin namin, tapos papaliwanag ko.
Siyam.
Siyam. Number 1.
Smooth blood circulation.
Pagka po tayo ay kumakain ng saging na saba, inaayos niya po ang tamang daloy ng dugo sa ating katawan. Ayan, isa. Number 2.
Okay, number 2, helps digestive system.
Ang saging na saba ay tumutulong po kung ikaw ay nahihirapan magtunaw ng pagkain, pero ang tamang pagkain ng saging na saba ay 30 minutos hanggang 45 minutos bago kayo kumain ng inyong meal.
Apat na. Panlima na to.
Alright? Kasi because of the enzymes na meron dito kay saging na saba, yung enzyme na yon ang nagtataas ng tutulong para yung kakainin mong pagkain, yung enzymes ang tutunaw, hindi masyadong mapapagod ang ating digestive organs. Amen. Number 3,
Maintain eye health. Eye health. Mata.
malaki rin po na itutulong ng saging na saba para po ayusin ang patuloy na paglinaw ng ating mata. Patuloy na hindi lalabo yung mata. Okay, ulitin ko, hindi siya nakakalinaw ng mata.
Ano ba ang nakakalinaw ng mata?
I-maintain niya lang na hindi lumabo ang mata kung mahilig tayong kumain ng saging na saba.
Panghuli na to guys.
Malinaw ba malinaw? Kasi yung iba may salamin, ayun, saging na saba. <laughs> Hindi ho magpapalinaw yan.
Okay, prevent stroke.
Ayan, ang pagkain ng saging na saba ay makakatulong para hindi po magkaroon ng stroke ang mga pasyente, lalo na't yung mga may high blood.
Ang mga pasyente na napaka-prone na tamaan ng stroke ay yung mga may maintenance para dun sa sakit na hypertension o high blood. Basahin mo, bakit daw nakaka-prevent ng stroke?
Similar to their more well-known cousins, Saba bananas are rich in potassium,
Dahil sa potassium niya.
Which is a vasodilator.
Ang vasodilator ay nagpapabuka ng ugat. Vaso is a scientific term. Vaso means veins.
Veins.
Sa Tagalog, ugat.
Ugat.
Dilator means to dilate, to open. So when you take vasodilator, uminom ka ng vasodilator, pabubukahin niya yung ugat. Tama? So ito po, dahil sa mataas ang potassium, natural na nagpapabuka ng ugat para kung barado, hindi siya mahihirapang dumaloy yung dugo. Okay. Number 5.
Number 5, get control of anemia.
Dahil po ang maraming Pinoy ang mahilig magpuyat at mahilig gumamit ng mga lintik na cellphone na yan. Tama ba? So prone na prone po na tamaan kayo ng anemia o pagbaba ng bilang ng dami ng dugo. Ang atin pong saging na saba ay malaki ang maitutulong para paangatin ulit ang bilang ng hemoglobin, ng hematocrit, at saka na rin po ng ating platelets.
Yung.
Bakit daw? Bakit daw? Anong meron siya? Balikan mo.
Sa vasodilator?
Hindi, dito.
Oh, dito nga.
Sa anemia.
Sa anemia, anemia. Anemia is symptom when person is deficient in iron.
So, dahil ang
Iron. Sa plancha. Plancha.
Flat iron yan. Dahil po ang saging na saba ay mataas din po ang iron contents. Yun. Number 7.
Hello, Hawaii! Hello, Qatar!
Hawaii, Qatar.
Yan.
Ayan.
Mga hindi natin nababanggit kanina.
Mga hindi namin nabanggit kanina.
Okay.
Parang inuulit ko lang sinasabi mo.
Number 6.
Number 6.
For healthy liver. Liver. Liver.
Malaki po maitutulong ng pagkain ng saging na saba para po ang ating liver o ang ating atay ay maging healthy. Maiwasan na magkaroon ng liver cirrhosis, maiwasan ang pagkakaroon ng fatty liver at pamamaga ng liver na kung tawagin sa science ay hepatomegaly. Bakit daw nakakatulong ng husto ang saging na saba? Sige, basa.
This liver is one of the human vital organs
Pinakamalaking organ sa digestive system.
and need to maintain health. To maintain the health of the liver, need to consume nutritious foods such as saba banana. Saba banana is also a highly recommended for consumption by liver sufferers because in these fruits contains a lot of nutrients that give a positive effect on the body.
Dahil ang mga nutrisyon na karga-karga ni saging na saba ay pagkain din po ng ating atay. Iyon.
Next, good for diabetes.
Parang nawawala ka sa sarili mo.
Diabetes.
Diabetes. Ano nangyari kay diabetes?
Yes. Diabetes is with a solid concentration of dietary fibers. Saba bananas are excellent.
Bakit?
Ay, hindi pala. Ito pala. The fiber contents of the fruits is <laughs> beneficial for diabetes. <laughs> Diabetes. Because fiber can increase the insulin production in the body.
Yun! Listen, yung fiber na meron kay saging na saba. Kaya, kung kakain kayo ng saging na saba, pakinggan nyo, kung kakain kayo ng saging na saba, huwag nyo tatanggalin yung para mga himay-himay na galing sa balat. Yung parang, correct, thank you for that. Yung parang sinulid. Kasi yun po, Yun po yung fiber.
That is the fiber.
Kung talagang gusto nyo fiber lang, ayaw nyo nung saging mismo, kainin nyo yung balat. <laughs>
Yes. Tama. <laughs> Balat.
Dahil yung fiber ang magsisilbing natural insulin sa loob ng katawan.
Pati sa ponkan.
At dahil, teka lang.
Ay, oh, sige.
At dahil natural insulin siya, iko-control or ire-regulate niya yung blood sugar o glucose. Nilaga?
Pwede pong hilaw.
Hindi, oh, tinanim, tinanim. Tapos kukunin mo ganon. Pwede siyang cooked, pwede siyang raw.
Raw. Yes.
Okay? So, it's your discretion.
Kung gusto niyo mas potent, raw.
Raw.
Eat it raw.
Raw.
Yeah.
Next!
Okay, number 8. Aids in digestion.
Ay, binanggit ko na kanina yan.
Digestion.
Malaki po na itutulong niya para sa ating digestion dahil siya po ay may mga enzyme and fiber. So, kung may kakilala kayo na may problema sa pagdumi, mali yung paniniwala nyo na pag kumain ng saging na saba, mahihirapan lalo kayong dumumi. Baliktad. Pag kinain mo siya ng after meal, mahihirapan ka dumumi. Pero kung kakainin mo siya ng before meal, tutulungan niya kayong dumumi ng maayos. Kaya talagang ang pagkain may tamang oras din. Tama? Hindi kung kailan lang maisipan ng bibig ng umanga, pasok ka. Okay. At ganyan talaga Pilipino. Pare-parehas naman ang pinakikinggan at pinanonood.
Kanya-kanya kwentuhan.
Nagkukwento pa.
Okay. Number 9.
Kaya nga hindi na ako nanonood sa sinehan eh.
Number 9, mapunta naman tayo, overcoming diarrhea.
Yan, oh.
Diarrhea.
Kung kayo ay may problema naman sa pagtatae, o diarrhea is LBM. Ano yung LBM? Loose bowel movement. So, ibig sabihin po ng diarrhea ay hindi mo makontrol, labas ng labas yung dumi. So, makakatulong pong matindi ang saging na saba. Kakainin mo siya pero katulad ng binanggit ko, dapat po after meals. Malinaw?